Oh.
Salmon.
Ha? Salmon? Ayun oh, salmon. Salmon mga kapishing. Oh. Oh. Dahil si Barney na salmon. Kain mo muna ah.
Sawa ko muna dyan.
Salmon na naman yata.
Salmon? Hindi.
Salmon na naman.
Salmon? Mukhang salmon na naman to mga kapishing. Oh, salmon.
Baba pa yata siya.
Oh, mga kapishing, salmon na naman. Padawi ni Bernie, Bernie. Taktor mo na sa box.
Wala, pero mga pakura niya.
Oh.
Eh!
Malaglag pa. Ayun, pangalawang salmon.
Salmonite.
Si Jun, ayaw na humarap sa camera. Nahihiya na ata. Magalikod na.
Nakapinipisto ko lang na hindi ako makahuli.
At dun, salmon din. Dumami kay G-Mark. Salmon. Ayun.
Oh, salmonite.
Salmon. Ay, kapadawi si G-Mark. Ng salmon mga kapishing. Puro salmon lang padawi.
Ay,
Lapit sa payaw eh, salmon eh. Padawi ka na naman, Bern, ng salmon.
Salmon naman ah.
Ito puro salmon padawi ni Bernie. Yun, salmon.
Salmon, salmon!
Puro salmon ang padawi.
Dito, dito.
At ito, dumawi na naman dito kay Bernie, Bernie. Salmon.
Ang mahal naman ang lamisahan ng Gilbert.
Lamisahan nila. May lamisahan kami sa bahay kasi hindi pinaparinta.
Yun. Salmon na naman.
Ha?
Mga ka-fishing. Puro salmon padawi ni Bernie. Ito kay Jun, mukhang dumawi ng salmon.
Salmon talaga eh.
Salmon?
Oh!
Yo, salmon.
Oh!
Sumusunod pa yung isa. <laughs> Sumusunod pa yung isa. Salmon. Dami salmon dito, no?
Nahuli ko na isa.
Ha?
Nandito na.
Salmon?
Oo. Sigurado lalim.
Sinusundan yung isang salmon doon, no?
Nandun na kay Bern.
Ha?
Ang ilang na rin ni Bern. Salmon
Sabi sa payaw eh. Kaya kung salmon.
Salmon talaga.
Ayun. Salmon. Oh, salmon. Salmon, salmon.
Hindi naman nila maka... Tama nila. Yeah, yan.